Maraming nagtatanong kung tatlo, Ama, Anak at Espiritu Santo, paano pa ring iisang Diyos? Sa pananampalataya ng I F I, hindi natin pinag-uusapan ang tatlong Diyos, kundi isang Diyos na nagpakilala sa tatlong persona. Magkakaiba sa gampanin, ngunit iisa sa likas, kapangyarihan at pag-ibig. Ang ibig sabihin ng persona ay hindi tatlong magkahiwalay na Diyos, kundi tatlong paraan ng pagpapahayag ng iisang Diyos, tatlong anyo ng kanyang presensya at pagkilos. Ang Ama ang pinagmulan ng lahat, ang Anak ang salita na nagkatawang tao upang tayo'y tubusin, at ang Espiritu Santo ang patuloy na gumagabay at nagbibigay buhay. Ito ang hiwaga ng Santatlo. Diyos na umiiral sa ugnayan ng ganap na pag-ibig. At sa bawat pagkakataong nagmamahal tayo, nariyan ang Diyos na tatlo, ngunit iisa. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling I F I. Magsamba, mag-aral, maglingkod.